Kabala kayo! Banti na ho! Kuya, banti na kuya. Hayaan mo na yan. Hayaan mo na, hayaan mo na. Banti na kuya, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo. Kaya nga, kaya nga. Hayaan mo na, hayaan mo na.
Mas malasing ka. Lasing yata yung driver. <laughs> Di kasi, yung mga motor kasi natakot kasi dyan yan eh.
Eh, nagano kasi dyan. Nagganon kasi yung ano, muntikan mabangga.
Di kasalanan ng driver yan, kasalanan ng mga motor yan kasi sasakop
Oo, dito siya eh. Muntikan siyang bumangga.
Gawa kasi ng
Yan kasi yung gawa ng kalsada.